Anak, anak, halika, videohan mo ako. Videohan mo ako. Meron ako nahuling tilapia, dalawang mamaw. Andun no, sa screen.
Ba't Papa hindi mo pa kinuha?
Hindi, pakikita nga natin sa video na doon natin talaga nahuli yun. Hindi ko na nga hinango.
Okay, okay.
Magpapabideo nga ako sa'yo. Tara.
Okay.
I-fast forward muna natin habang naglalakad. Napakalaki ng tilapia.
Nasaan pa?
Andun na sa may ano na yun, sulok na yun. Oh. Doon ako nag-umang ng screen kasi napakalakas ng pusag dito sa tubig.
Layo naman. Ah.
Ayun, nadali ko rin yung dalawang tilapia. Ay, dalawa ba? Tatlo. Yung isa maliit pala. Hindi ka makakasunod. Hindi. Papakita natin na actual. Ay, ay, yung kangkong. Hintayin mo ako dyan, ha. Ito na, guys. Mga Lodi Cakes. Huli natin sa screen. Ito. Ayun, oh. Ayun, oh, lalaki, oh. Pang-ihaw talaga. Oh. Saka isang maliit. Ayun, patay yung bulig. Ihahango natin. Diba? Lalaki mga Lodi Cakes. Pang-inihaw to. Panakto pang-ihaw. Oh. Lalaki anak na. Mga mamaw na tilapia. Oh, abutin mo. Dali. Hirap. Oh. Hirap. Napakakangkong, oh. Ah. Saka uwi na tayo. Ngayon, susukatin natin kung gaano kalapad talaga to. Matagal ko nang nakikita to dun sa ano, sa katubigan na pumupusag-pusag doon. Minsan nga umaangat pa, eh, lumalabas yung bibig eh. Ito, buti nahuli natin sa ano, sa screen.
Diyan mo.
Ayun. Ay, ayaw na isa. Ayaw pa lumabas. Di yata kasya. Di yata kasya, sobrang laki.
Ayun, lumabas na isa.
Basta na.
Yeah.
Yan. Guys, oh, lalapad. Oh. Ah. Oh. Kasi lapad ng palad ko. Malaki na yan, no? Oh. Tapos ito, maliit, oh. Ito naman, bulig. Bulok na. Para sa mga ebig. Ayan, oh, lalaki. Pang-ihaw.